Ikalawang ospital na itatayo sa Navotas, sinimulan na. Layon ng naturang ospital na matugunan ang decongestion at makapagbigay ng mas mabilis na serbisyo medikal para sa mga Pilipino. Ayon kay Senator Christopher Bong Go, target nito na mapatayuan ng 6 na Super Health Center ang Navotas. Nagbabalik para sa detalye ng balita si Alvin Pelobello.
Kasabay ng paggunita sa ika-118 anibersaryo ng Navotas, sinimulan ng itatag ang ikalawang Super Health Center sa lungsod. Mismong si Senate Committee on Health Senator Bong Go ang nanguna sa groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa Barangay NBBS Kaunlaran. Ang naturang health center ay makatutulong aniya sa pagde-decongest ng mga ospital at magbibigay ng mas mabilis na access sa mga medical na pangangailangan ng mga Pilipino. Layon din ng ospital na ito na maihatid ang dekalidad na serbisyong pangkalusugan na nakapaloob sa 8-point agenda ng Department of Health.
Kinaganda po ng Super Health Center, it will help decongest the hospitals. Dahil dito na po sila magpapa-check up, dito na po sila itong primary care ng Universal Healthcare, dito na po yung konsulta package ng PhilHealth para hindi lumala yung sakit.
Level 2 hospital ang naturang Super Health Center na magbibigay ng regular na serbisyong medikal para sa mga Pilipino gaya ng laboratorio, x-ray, live birth at marami pang iba.
Makakaasa po kayo sa Kagawaran ng Kalusugan na patuloy kaming magsisikap kasama at katulong ang mga mambabatas at ang lokal na pamahalaan para mas marami pa pong mga health center kagaya ng Kaunlaran Super Health Center ang maitayo.
Importante sa akin ang kalusugan ng bawat Pilipino. Dahil katumbas nga po ito ng buhay ng bawat Pilipino yung kalusugan. Napaka-importante po para sa akin ito.
Target na matapos ang health center na ito sa susunod na taon. 6 na Super Health Center pa ang nais itatag ni Senator Bong Go sa buong Navotas. Kaya't nagpapasalamat ang lokal na pamahalaan ng Navotas sa inisyatibo ng senador.
Sa pagdiriwang po natin ng kaarawan ng ating lungsod, 118th na po, pinagdiriwang po natin at binibigyan natin ng halaga lahat ng mga importante dito sa ating lungsod.
Sa buong bansa, nasa 6 na raang mga Super Health Center ang nais maitatag ni Senator Bong Go. Mismo ang Department of Health ang magsusustain ng nasabing health center sa bawat barangay. Ipinagkaloob naman ng National Housing Authority ang lupa na pagtatayuan ng bagong Super Health Center. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.